Good news po para sa mga reseller namin sa GSAT at GPINOY Loading under po sa SkyDrive. So ngayon po ang GSAT or Global Satellite ay mayroon pong bagong way para po mabilis ang ating pagload sa ating mga suki. Minsan kasi hindi gumagana ang ating direct loading dahil sa problema sa internet doon po sa main system natin. And then minsan din po ang areas mahina ang internet, so kung mag-manual loading mahihirapan din ang ating mga reseller. So ngayon po sa tulong ng Messenger, mas pinabilis po ni GSAT ang paraan para po kayo ay makapag-load sa inyong mga GSAT at GPINOY Suki at napakabilis po, ilang minuto lang. Ilang minuto? Hindi minuto, ilang segundo lang po ay papasok na agad sa inyong customer or suki ang kanilang pinapaload na GSAT or GPINOY. So makikita nyo dyan sa ating screen, yan po ang Facebook page ni GSAT Global Satellite. So mapapansin nyo na may kulay blue na badge. So yan po yung verified po siya na legit ang Facebook page na yan. So yan po ang hahanapin ninyo. At once po na gumawa kayo ng transaction para po sa loading ninyo po sa inyong mga suki, ay agad itong magre-reply. So ang gawin nyo lang po ay like at i-follow po ang Facebook page na yan. And then i-click nyo po ang message. Yung message po, pag na-click nyo po yung message, mayroon pong dot sa gilid nun, sa right side. Tapos pwede kayong mamili kung anong impormasyon ang gusto ninyo po. Mayroon kasing information doon kung paano mag-load sa GPINOY, paano mag-load sa GSAT, at paano din mag-inquire ng subscription kung kailan mag-expire. So, gagawa po tayo ng halimbawa. Buti na lang at marami pong nagpapaload ng GSAT at GPINOY sa amin ngayong araw na to. So, gumawa po ako ng sample. So, ganyan po ang gawin nyo lang po ay yung box number ni Suki ay inyong i-copy at saka i-paste dyan po sa chat box, and then space yung pin. Oh. Then, i-send nyo na po. Oh. Pindutin nyo po yung send, agad pong mayroong magre-reply na nag-request na po kayo. Then, mayat maya, Mag-confirm na po yung system na loaded na po yung ni-request ninyong load para sa inyong suki sa pamamagitan ng box number at PIN. So, kung hindi po gumana ang direct loading, ang gawin nyo po, mag-request po kayo ng PIN sa system ni SkyDrive. And then, pag mayroon na kayong PIN, so i-copy nyo po yung box number ni Suki, space nyo po yung PIN at ilagay nyo po dyan sa box na yan, yung message box, then isend nyo po sa system. Ang dali-dali lang po, ang ganda po ng upgrade or nag-level up po si GSAT ngayon. Wala na pong yung text kasi matagal din pong papasok yung load. Yung manual din, mabilis minsan pero hindi po guaranteed kasi malimit din pong nagda-down yung website ni GSAT. Pero itong messenger na to, kahit po wala po kayong data, kung naka-free data po kayo sa messenger, gagana din po siya. So ito yung kagandahan po sa bagong update ni GSAT Global Satellite or sa mga load natin sa GSAT, yung mga HD at yung GPINOY. So gamitin nyo po ito, gamitin po natin ito para po sa mabilis at agarang transaksyon sa ating mga customer. So hindi na tayo mahihirapan pang magpa-load ng data dahil po mahal po <laughs> ang data minsan, no? Kasi kinakapos din sa budget. So kahit free data po ay nagana po ito. Basta sa messenger lang po kayo dadaan. So ito yung pinakamagandang balita po para sa mga reseller ng GSAT at GPINOY. So nakikita nyo po at napapansin nyo po dyan sa inyong screen, ang dami ko pong in-enter at nag-confirm siya agad. At ang bilis din mag-inquire ng subscription kung kailan mag-e-expire. I-send nyo lang or i-copy or i-copy paste yung box number ng customer or ni Suki, agad itong ang system po ay agad magre-reply ng date of expiration ng kanyang load. So maganda talaga, sobrang bilis. Actually, ngayong araw lang ito nasubukan ko. So today lang po dahil po may advice po si GSAT na ganito na ang gagawin natin. Dahil nagka-problema po ang kaniyang website ngayon. Kung napapansin niyo, baka kayo din po ay nagkakaproblema. Ginawa niyo po yung tama doon po sa kaniyang website. 'Di ba? May web tool doon for loading.
So i-enter mo yung PIN at i-enter mo din yung box number, pero pag check mo kung pumasok yung subscription, hindi po siya nagbibigay ng update. Oo, so ang previous pa rin ang lalabas. So hindi po pumapasok yung load. So ngayon po, sinubukan po namin, ako mismo ang sumubok dahil sa ngayon po ay mayroon po kaming total na, check ko muna, total na nagpapaload ng GPINOY at mayroon ding HD or GSAT. So sa ngayon po mayroon po kaming 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mayroon pong siyam. So nasubukan ko po siya kanina. So sobrang bilis po. Ayan. Basta i-follow nyo lang po ang Facebook page ni GSAT at automatic po mag-response po siya sa inyo. So lagi nyo pong tandaan yung blue, kulay blue na badge na verified po siya na legit Facebook page ni GSAT. Tapos punta kayo sa message and then pwede kayong mag-inquire kung gusto nyo talagang siguraduhin kung ano ang tamang format para mag-send ng inyong load sa system through Messenger. So mayroon pong 3 dots sa gilid ng ano, sa gilid ng kanilang page. Oo, yung tatlong, hindi siya dot, tatlong lines. Hindi pala siya dot. I-correct ko lang ha, hindi siya dot, kundi tatlong lines na nasa right side, kasunod nung emoji. So doon nyo, i-click nyo po doon. Pag i-click nyo po, lalabas po yung how to load my GSAT box, how to load my GPINOY box, how to check the subscription, and then talk to an agent kung hindi or mayroon kayong kailangang itanong or kahit anong pakay sa agent, live agent ng GSAT. So again, ito po ang pinaka-latest na magandang paraan para po mag-load sa inyong mga customers or mga suki na hindi na kailangang magpa-load pa kayo ng data para lang makapag-manual loading. So, ito din po ay halos kapareho ng direct loading. Kaso ang direct loading po, ang disadvantage nun ay kapag wala pong internet doon sa main system natin ay hindi po gumagana ang direct loading natin. Pero sa part naman ng signal at satellite, gumagana siya kahit walang internet doon. Kasi may ano siya, nakaprogram na siya. Yung sa GSAT kasi hindi po kasi mayroon po siyang PIN. Unlike po sa ano tawag dito, Cignal at saka satellite ay automatic loading po siya. Oo. So naka-API po. Naka-API po tayo sa system ni Cignal at saka ni satellite na kasama din po ni Smart. So again, pag-aralan po nating mabuti ang ating negosyo kasi kapag hindi po tayo or wala po tayong alam kung ano ang dapat gawin if in case po mayroon pong mga aberya, so mahihirapan po tayo at mawawalan po talaga tayo ng customers at mga suki. Ito yung problema sa mga negosyo na yung nagninegosyo ay tamad po matuto. Kailangan po talaga nating mag-research, alamin ang mga dapat alamin para if in case mayroon pong mga trouble, marunong po tayong mag-troubleshooting. O, hindi lang po tayo umaasa sa mga kung sino yung nag-supply sa atin. Kahit ako mismo ay ako mismo ang nagre-research ng karamihan sa mga sinishare ko sa aking mga reseller. So, kung gusto nyo talagang lumaki at lumago ang inyong negosyo, kailangan po talaga nating pag-aralan ang ating negosyo. Yan po ang sikreto ng mga negosyo na lumalago. Kailangan po malawak ang ating kaalaman doon po sa negosyo natin. Wala pong lumago na walang alam. Sa totoo lang. Hindi po lalago yung negosyo mo kapag ikaw ang nagrara ng negosyo na yon ay walang kaalam-alam. Maiiwan ka talaga. Dahil ang mundo po ay <laughs> laging nag-a-upgrade. Kailangan nating sumabay sa agos ng panahon at kung wala kang alam, maiiwan ka sa lumang panahon. So again, thank you very much po sa aking mga GSAT at GPINOY resellers, sa cable loading resellers ko po. Maraming salamat po sa inyo at shout out po sa inyong lahat. So, lagi nating tandaan, basta palagi tayong may alam, malayo ang ating mararating. So, shout out po sa inyong lahat. God bless po. Hanggang sa muli. Paalam.